Pag nakuha yan ni Tito Sotto, mga kababayan ko, at pina-impeach si Sara Duterte, Tito Sotto will be the vice president. Kasi halimbawa, makakuha ni Tito Sotto yung Senate President. Tapos pina-impeach si Sara, eh di kuha ni Tito Sotto yung vice presidency for 3 years, mga kababayan. So ngayon, I think she's waiting for assurance, mga kababayan ko. Ewan ko lang kung kanino. I hope you get my point kung kanino siya nanghihingi ng assurance dito, di ba? Tuloy, mga kababayan.
Ang sinisisi naman ng ibang mambabatas na miyembro ng Makabayan Bloc, si Pangulong Bongbong Marcos, na nagsabing hindi niya gusto ang impeachment.
Alam mo sa mga Makabayan Bloc, ito tanungin ko kayo. Sabi nyo, hindi daw gusto ni Presidente Bongbong Marcos. Ito, hindi ako maniniwala eh. Tama? Maniniwala kayo hindi gusto ni Presidente Marcos? Pambobong tanong yan. Hindi, mga kababayan ko, you must listen. Naniniwala ka bang hindi gusto ni Presidente Bongbong Marcos ang impeachment? Tanungin ko po kayo, yes or no, mga kababayan ko. Naniniwala kayo?